Guys, magandang umaga. Andito ako ngayon, mangunguha ko ng ano, ng kawayan kasi pang ano ko sa bahay namin, doon sa labas ng bahay namin sa may pabahay. Kasi tawag dito pangharang kasi yung mga aso tumatay <laughs> doon sa ano, sa labas. O yan, gagawin ko ngayon, magkukuha ko ng kawayan. Meron akong naputol dito. Ito yung mga kawayan. Ilalagay ko na lang doon, tapos putol-putulin ko na lang. Actually guys, flex ko lang sa inyo. Ito yung bahay ko. Actually, iniwan namin to. Ayan, sira-sira na nga mga master. Ayan. Pero okay pa yung ano nito. Okay pa yung sa taas nito, yung bubong nito. Ayan. Meron pa nga kuryente, may ano pa yung kuryente. May ano pa yan, may ilaw pa yan dyan. Actually, hindi sa amin yan, sa kapitbahay namin. Doon sa likod. Doon sa likod. Sa kanila yan. Nakaano lang kami. Ito yung bahay ko dati. So yung kusina, wala na yung ano niya, yung saingan, sira na. Ayan. Actually mga ano na to, mga more than 1 year na ano, na iniwan namin. Kasi doon na kami ngayon nakatira sa pabahay. Doon sa ano, bahay ng nanay ko kasi nakabil sila ng pabahay. Pero ito talaga yung sarili kong bahay. Yun, sayang nga kasi ano, hindi naalagaan. So actually yung yero niyan, yung part doon, ano yan, medyo okay, sira na. Butas na yung ano niya, yero. Pero yung part dito, okay pa naman yung mga yero. Ayan, tingnan nyo guys. Ayan. Ito yung bintana niya. Ayan, sira-sira na nga yung ano, yung dingding niya. Kasi plywood lang yan mga master. Ayan. Ito yung pintuan namin sa harapan. Sayang nga eh, kasi hindi namin na alagaan tsaka inayos-ayos. Tsaka yung mga ano nito, poste nito. Yung pundasyon niya is mga ano na. Nabubulok na rin mga master. Ayan. Ito, kasi ano lang to, Gemelina lang to mga master. Yung Gemelina lang na kahoy. Madaling anayin. Yan, ito mga kukulamber yan. Ayan. Okay pa yung sa taas. Yung nilalagay ng ano, yung mga purlins niya, yung sa bubong. Okay pa. Yung dito lang sa ano, sa baba yung sira-sira na. Sayang nga mga master. Kasi hindi namin to naalagaan talaga. Iniwan kasi namin. Kasi pag umuulan kasi rito mga master, maputik dyan. Ito yung tinanim ko mangga mga master, malaki na oh. Yung mangga na to is yung ano to, yung malaking mangga, yung tawag dito sa amin kinarabaw or yung kalabaw na mangga. Actually malaki, yung lagpas isang dangkal yung laki nito. Buto lang to na tinanim ko mga master. Plan ko nga dito is anuhin, i-markot ko to. I-markot ko to kasi pag minarkot mo yung mga prutas o kahit anong prutas, 1 year lang mga master, bubunga na.
Ayan mga master. Yun lang. <clears throat> And guys, nagpuputol tayo ng kawayan para pang bakod natin dun sa ano, harap ng bahay namin. Ngayon, gagawin ko ngayon, putol ako ng kawayan, tapos gagawa ko ng ano, bibiyak-biyakin ko to pang bakod dun sa ano, sa harapan namin kasi yung mga aso kasi doon palagi ano, tumatae. <clears throat> Hindi ko alam bakit palagi doon tumatae, hindi ko alam kung ano meron sa amin. Marami namang space na pwede nilang taihan. Doon sila tumae. Doon sila talaga tumatae tuwing umaga. Pagising namin may tae. Kaya lagyan ko talaga ng bakod. Nakakainis kasi <laughs> laging may tae sa ano, harapan namin pagising namin sa umaga. Kaya ngayon nagpuputol ako ng kawayan mga master. <clears throat> Ilagay natin doon sa ano, sa harapan namin. Okay guys, yun lang. Maraming salamat. Guys, ito na yung ano natin na biyak ng mga kawayan. Ayan. Ito okay na to. Finished product na to. Tapos maya gayat-gayatin lang, putol-putulin na lang natin yan dun sa pag ano, lagay sa bakod natin. Ayan. Okay guys, update ko kayo kapag napag ano tayo. Napaglagay na tayo, nakatapos na tayo sa paglagay ng bakod. Okay, maraming salamat. Guys, ito na yung nakuha nating kawayan. Ayan. Ready for ano na to, travel. Dalhin lang natin dyan kasi wala tayong tricycle mga master. Okay. Ayun, i-dispatch na natin to. Hatid natin sa bahay natin. Sa bahay namin guys. Okay. Maraming salamat mga master. Update ko kayo pag napag ano tayo, napaglagay ng bakod. Guys, ito na yung bakod natin na natatapos. Ayun, oh. Tapos na natin magawa mga master. Ayan, hindi na makapasok yung mga aso, hindi na sila nakakatae sa loob. Ayan, hanggang doon sa likod doon, nilagyan natin dyan. Lagyan din natin ng kawayan. Ayan, okay na. Finish na yung ano natin, project natin mga master. Ayan, hindi na mapasok yung mga aso kasi tumatae sila rito mga master sa loob. Ayan, nilagyan na natin ng bakod. Ayan, okay na mga master. Maganda na yung ano natin, bakod natin. Simple lang yun. Mahaba lang. Okay, yun lang mga master. Maraming salamat. Good day.